Okay, today is March 25. Bali, 35 days na itong mga pugo. Ito, ang lalaki na talaga, oh. Kaya di ko raw, 37 days nung mga itlog. Ito, 35 days na eh. Kaya raw pag humihingal daw na ganyan, yan daw yung mag-iitlog na eh. Ito sa baba. Ayan, oh. Ayan. Bali, pag humihingal daw na ganyan, yan daw yung ano, yan daw yung mag-iitlog na. Be, hi! <laughs> Yan, sa kanila nag-iitlog na. Ito, laki na. Saka nailipat na nga pala sa kulungan. Okay. Bali ngayon, Tuesday. Lilipat daw sila rito sa malaking kulungan nung Sunday. So, Sunday, Monday, Tuesday, 2 days na itong naililipat. Ayan. Diba? Naku, malapit na mag-itlog. Ayan.
Mamaya pa may mangingitlog.
Ha?
Kung may mangingitlog na dyan, mamaya pa po.
Kita mo na ba?
May oras po eh. Hanggang 8 o'clock po nangingitlog pa rin eh.
Ay, ganon.
Hindi ko lang po alam kung
Napasok tayo rito.
2 o'clock hanggang 8 o'clock pa nangingitlog dito, Obet.
Ay, ganon. O, 2 o'clock daw hanggang 8 o'clock nang itlog. Ano oras na ba ngayon? Kain na kain, oh. Kasi kuya, yan.
Nang itlog?
Oh, hindi pa. So, mga ilang araw pa yan.
Dalawang araw na lang to.
Kaya pag hinihingal nga raw na ganyan, lapit na umitlog yan.
Ah, ganun?
Oo. Ang lakas humingal, oh.
Oo.
Ah, okay. O, 2 o'clock na raw ngayon. Yan. Ayos. Eto, itlog to nila Dico. Yan, binubuksan na ni Be. Yan, dami na. Parang Cadbury, oh.
Maliliit ka ba yan?
Iba-iba pa size niya, oh. Hindi pa siya standard. Ito, maliit, oh.
Eh, wala pang laying yan. Wala pang laying yan.
So, kusa pala talaga silang itlog, no?
Meron pa kasi.
Oo, yung itsura niya, wala pang laying.
Yan. Ito si Egg Master. <laughs> Ito si Egg Senior. <laughs> Makain ng chicken. Ay, chicken ba yan?
Hindi, kamay.
Matamis.
Yan, ito si
Egg pa rin.
Miss Egg. <laughs> Ito si Bitoy Egg. <laughs> Ito si Big Egg. <laughs>
May pag-slice ka ba, Bi?
Okay.
The Wicker Man. From acclaimed Asian